Good morning mga kamoto. Today is Sunday. So musimba ta ani mga kamoto no, kay para uh, mag good boy, good boy good ta. Simba ang good boy no. Saba lang ni akong helmet ba kasi panaghoy ba. Basta kusog hangin, masi panaghoy akong helmet. Mamo gani baratohon mga tong helmet bod ba. Natay kapalit og kamera, natay kapalit og GoPro. Pero sa helmet, wa jud. Mantiner og baratohon. Tama ko koy helmet gud unta, ako man gibaligya gud kay baligya na ako kay abi na ako wa nay gamit. Mabalik man gyapon ta og motovlog. Makamingaw mo gud ning motovlog ba. Atong motor gani ron no kay miyo-miyo lang sa grabe kontol kayo. Time check nine twenty-seven. Gwapong panahon ron mga kamoto kay galandong. Nani nga panahon gwapo ibiyahe. Way init. Akong gitestingan ang four K no na resolution karon sa atong GoPro. Try nato kay nam-, namalit tag kamera na four K action cam pagkahuman di man gamiton ang four K. Dapat gamiton yun. Sulit ba? Pero mas tipid man gud tong ten eighty p lang na kuan resolution gud. Mas tipid sa memory. Since atong memory kay gamay ra pod, gawas lang siguro og dako tag memory card para di mabitin ba sa recording ba.
Pero okay naman ang ten eighty p na resolution. Pero sometimes man god kaning mag-upload ka sa Facebook, alam mo na ma-edit nimo siya, makurap, ay makurap kaning ma makuan niya, ma mausab ang quality ba, mo degrade ang quality sa imuhang video. So mas lamang gito kung naka four K resolution daan imong gigamit nga settings kay inig up inig edit nimo, inig export nimo ana, i-convert ba na siya sa lower resolution. At least inig upload nimo sa social media like Facebook, tinaw gyapon ang quality. Muna ginagamit sa mga motovloggers na naka GoPro na naka four K ang resolution. Okay, good morning Santa Cruz. Abri di ang kono shop. So akong testingan karon ang four K. Testingan nako kung okay ba siya sa akong cellphone kung i-edit nako siya. Since mas gaan man tong ten eighty p, mas dali siya i- i-load sa editor. So unsa kay resulta ning four K kung i-edit nako, no, dili ba ka mag-loading akong cellphone? So wala jud ko ka-testing og four K sa una, no, sa akong mga videos. ten eighty p ra gyud ko kutob kay gatipid lagi ka mem-, uh, kanang gatipid lagi ta og memory card.
So shout out sa ako ang mga followers. Katong nagpa-shout out, ibutang na lang ko di sa sa screen ang inyong mga pangalan. Daghang salamat. God bless sa tanan. Dinhi ra ko to batong video.